So ayan guys, narito na tayo sa Tabaco City Planetarium. Ayun yung may volcano na masyado nagbabaga. Isinama natin yung mga kaibigan natin, ano yung mga kamag-anak natin na mga galing Isabela saka galing Ilocos Norte. So yan guys. Ayan. So nandito kami. At ito yung view. Ayan. So yan. So guys, ayan tayo. So ito ngayon yung ating ano. Wow, the scenic view. Uh, the scenic view. Planetarium scenic view. Makikita dito yung dalawa pang mayon na kapatid ni Daragang Magayon. Mount Malinao, Mount Sumaraga. At nandun yung Mount Isarog sa unahan. Ayan.